Narito ang step-by-step guide para hindi mabiktima ng akyat bahay sa D I Y. Do it yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do It Yourself.
Minsan, akala natin na kahit nasa loob tayo ng sarili nating bahay ay safe na tayo. Pero alam mo ba na malaki pa rin ang tsansa na makasalisi ang mga masasamang loob kahit anong ingat mo? Lalo na ngayong holiday season dahil it's either out of the town ka, nasa family outing or nasa party ka. Kaya narito ang ilang bagay na pwede mong gawin para makaiwas sa akyat bahay. Una, maglagay ng grills. Sa tulong nito, mas mahihirapang makapasok at makakuha ng malalaking bagay ang magnanakaw. Ikalawa, maglagay ng double lock sa pinto at bintana. Bago umalis, siguraduhin nakapag-lock ng maigi at huwag gumamit ng mahinang klase ng kandado. Ikatlo, kung may extra, magpalagay ng closed circuit television o C C T V. Napakalaking tulong nito dahil maaari mong mabalikan ang mga pangyayari kung ikaw ay may hinala. Ikaapat, makisuyo sa mga kinauukulan sa inyong barangay. Maaari nilang makilati sa mga taong dumaraan dahil sila ang nagbabantay. Ikalima, huwag basta magtiwala. Tandaan na ang tukso ay mabilis kumapit lalo na kung libre itong magagawa. Kaya it's better safe than sorry. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.